Mayat ay agaw, Cordillera! Muli, samahan niyo po kami sa pagbabalita ng mga kwentong good deeds na nakaka-good vibes. Hatid sa inyo ng Police Regional Office Cordillera. Ako po si Patrolwoman Asia Mariz Balag-ey at atin ng tunghayan ang ikaapat na limang episode ng Cordillera Police Reports. Bago natin simulan ang mga kwento ngayong linggo, shout out muna tayo sa ating mga avid viewers sa ating Facebook page. Mula kay Ma'am Arlene Bakwadang, sabi niya, talaga nga jack of all trades ang kapulisan. Salamat po, Ma'am Arlene. Kay Ma'am Brenda naman, sabi niya, keep up the good work, P N P Benguet, Itogon M P S. God bless the work of your hands. Salamat po, Ma'am Brenda, at God bless din po. Kay Ma'am Kayan Dasalia naman, sabi niya, keep it up mga sir. Ipagpatuloy niyo ang mga mabubuti ninyong puso. God bless you. Thank you po, Ma'am Kane. Ngayon, simulan na natin ang pagbabalita. Una, sa lalawigan ng Abra. Anim na pamilya nakatanggap ng tulong. Isang nanay sinorpresa ng kapulisan. Ano kaya ang kanilang ibinigay kay nanay? Ating alamin sa kwento ni Police Corporal Tangko.
Sa pagtatapos ng taunang selebrasyon ng National Women's Month, anim na piling pamilya mula sa bayan ng Bangued, Dolores, Danglas, Lagayan at San Juan ang nakatanggap ng livelihood assistance mula sa kapulisan ng Abra Police Provincial Office.
Mula pa rin sa pondong nalikom sa pamamagitan ng Zumba for a Cause ni P D Kula at Aling Pulis ng Abra, anim na piling pamilya ang nakatanggap ng cash at groceries na nagkakahalaga ng limang libong piso. Sa ilalim ng programa na kung tawagin ay Handog Pangkabuhayan ni P D Kula at Aling Pulis ng Abra, ang nasabing cash at groceries ay maaaring gawing panimula sa dagdag pangkabuhayan ng nasabing mga pamilya.
Sa Peñarrubia naman, bilang bahagi pa rin ng celebration ng National Women's Month, isang day out treat ang ipinagkaloob ng mga kapulisan ng Peñarrubia M P S sa isang nanay na may limang anak.
Kanilang dinala si nanay sa isang salon para gupitan, i-manicure at i-pedicure. Pagkatapos, inilibre rin siya at ang kanyang mga anak sa isang sikat na fast food na kung saan ay napag-alaman ng mga personnel na iyon pala ay unang beses na naranasan ng mga bata na kumain sa nasabing restaurant.
Nakatanggap din si nanay ng pampamilya package na kinabibilangan ng bigas, groceries, laruan, mga gamit pambata at mga gamit pambahay. At ako po si Police Corporal Bernadette Tangco ng Abra Police Provincial Office, nag-uulat para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Tangco. Information drive at outreach activities isinagawa ng kapulisan sa Ifugao. Ating tunghayan sa kwento ni Patrolwoman Pinyuhan.
Sa pagtatapos ng Women's Month celebration, ang mga kapulisan ng First Ifugao Provincial Mobile Force Company ay nagsagawa ng information drive at outreach activities sa Sitio Humolokop, Barangay Mumpolia sa bayan ng Hingyon, Ifugao.
Katuwang ang mga kawani sa Municipal Health Office ng Hingyon, mga teachers at barangay officials ng nasabing lugar ay hindi inalintala ng mga kapulisan ng First Ifugao P M F C ang apat na oras na lakaran upang makarating sa nasabing lugar at makapaghatid ng mga serbisyo at magsagawa ng lectures sa mga residente. Sila ay naghandog ng serbisyo tulad ng libreng tuli na pinangunahan ng mga pulis na may medical-related courses at mga kawani ng M H O, habang nagbigay naman ng libreng gupit ang iba pang kapulisan. Sa kabuuan, tatlong bata ang natuli at dalawampung residente naman ang nabigyan ng libreng gupit. Nagsagawa rin sila ng mga lectures patungkol sa R A eight three five three o Anti-Rape Law of nineteen ninety-seven, Anti-Bullying, Anti-Illegal Drugs at Anti-Terrorism. Pagkatapos ay nag-turnover sila ng dental kits at school supplies para sa mga bata, habang bond paper na alcohol at face mask naman para sa mga guro. Personal namang ibinigay ng mga kababaihang pulis ang mga kumot, tuwalya, baso, kape at asukal sa siyam na single mothers na nakatira sa nasabing lugar.
Malugod naman na tinanggap ng mga nasabing single mother ang biyaya na ipinagkaloob ng mga kapulisan. At ako po si Patrolman Shemar Pinuhan, nag-uulat mula sa First Ifugao Provincial Mobile Force Company ng Ifugao Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Patrolwoman Pinyuhan. Sa Mountain Province naman, feeding at tree planting activities pinangunahan ng mga Mountain Province Cops. Ating alamin sa kwento ni Patrolwoman Langtiwan.
Sa pagtatapos ng celebration ng Women's Month, nagsagawa ang kapulisan ng Mountain Province P P O ng isang tree planting activity at ang kapulisan ng Barlig M P S ng isang feeding program.
Sa bayan ng Bontoc, ang mga kababaihang pulis mula sa Provincial Headquarters ng Mountain Province P P O, Second Mountain Province P M F C at Bontoc M P S ay nagsagawa ng isang tree planting activity sa Barangay Latang. Sila ay nakapagtanim ng eighty seedlings ng mahogany at seventy seedlings ng mangnara. Samantala, sa bayan ng Barlig, mga feeding activities naman ang isinagawa ng mga kapulisan ng Barlig M P S kasama ang mga miyembro ng MOVE para sa mga kabataan ng Lunas Primary School at Lunas Child Development Center. Sa kabuuan, apat na pung bata ang nakilahok sa nasabing programa at nabigyan ng masustansyang pagkain.
At ako po si Patrolwoman Aubrey Joy Langtiwen, nag-uulat mula sa Mountain Province Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports.
Snappy salute sa inyo mga ma'am at sir. Ipagpatuloy niyo po ang pagsasagawa ng iba't ibang bayanihan activities. Sa ating ikalimang kwento, Benguet Cops nakilahok sa clean-up drive sa Balili River. Ating alamin ang detalye ng kwento kay Police Corporal Pardo.
Maliban sa tree planting, ang mga kapulisan ng Benguet Police Provincial Office ay nagsasagawa rin at nakikiisa sa mga clean-up drive activities bilang pangangalaga sa kalikasan.
Nito lamang ikadalawamput lima ng Marso, ang mga kapulisan ng Benguet second Provincial Mobile Force Company ay nakibahagi sa first quarter twenty twenty-two Balili River Cleanup Drive na pinangunahan ng Local Government Unit ng La Trinidad. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng Strawberry Festival. Bukod sa paglalayong malinis ang Balili River mula sa mga basura, ang nasabing aktibidad ay naglalayon rin na magpalaganap ng kaalaman ng tamang pag-iingat sa ating kalikasan. Ito ay nilahukan rin ng mga kawani ng La Trinidad Municipal Police Station, Bureau of Fire Protection La Trinidad, Bureau of Jail Management and Penology at iba pang mga non-governmental organizations.
Sako-sakong basura naman ang natanggal at naiahon mula sa Balili River dahil sa pagtutulungan ng mga nakilahok na kawani ng gobyerno at mga N G Os. At ako po si Police Corporal Marianne M. Pardo, nag-uulat mula sa Benguet Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Pardo. Para naman sa ating huling kwento, kapulisan ng Apayao nagsilbing mga guro sa ginanap na five days Basic Literacy Training. Ating tunghayan sa kwento ni Police Corporal Donaal.
Sa pakikipagtulungan ng First Apayao Provincial Mobile Force Company, isang five-day basic literacy training ang isinagawa ng Alternative Learning System Luna District para sa mga barangay officials, senior citizen, college students, mga bagong pasadong guro at A L S learners.
Ang nasabing programa na inorganize ng mga A L S teachers na sina Miss Jacqueline Relly Agustin at Miss Christine Naval ay ginanap sa Bacdan National High School Computer Laboratory, na kung saan sina Patrolman Freddy Mateo at Patrolman Francis Roque, mga I T technician ng First Apayao Provincial Mobile Force Company, ay nagturo patungkol sa Microsoft Word at Microsoft PowerPoint. Dagdag pa dito, upang matiyak na naintindihan ng mga lumahok ang mga paksang tinalakay, isang workshop ang isinagawa ng mga facilitator ng nasabing programa. Sa kanyang mensahe, binati ni Police Lieutenant Colonel Wilton Calisog Padopad, ang Force Commander ng First Apayao P M F C, ang lahat ng mga nakakumpleto ng nasabing pagsasanay.
Nagpapasalamat naman si Ma'am Agustin ng A L S na siyang project implementer sa patuloy na pakikipagtulungan ng kapulisan ng Apayao. Ako po si Police Corporal Precious May Carbonell Donaal ng Apayao Police Provincial Office, nag-uulat para sa Cordillera Police Reports.
At yan po ang mga balita na hatid sa inyo ng Police Regional Office Cordillera, home of the most disciplined cops. Sa ngalan ng aming butihing Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, kami po ang Regional Public Information Office ng Police Regional Office Cordillera. Ako po si Patrolwoman Asia Mariz Balag-ey at ito ang Cordillera Police Reports. Para po sa ibang balita at updates ng inyong Police Regional Office Cordillera, i-follow po ang aming official social media accounts sa Facebook, Twitter at Instagram. Pwede din po tayong magpa-shoutout sa susunod na edisyon ng Cordillera Police Reports. Mag-like, comment at share lamang po. Magandang araw at maraming salamat po.